Guys, lumipat na kami ng tindahan. Sabi mo.
Tindahan.
Ah, pakita mo yung tindahan. Pakita mo yung tindahan natin.
Hawak.
Ayan, oh. Tingnan nyo. Iba na tindahan niya. Oh. Oh, diba? Diba? Diba na?
Balloon. Sorry, balloons.
Ano yan?
Balloons.
Balloons?
Ayan. Ayan. Balloons pa.
Lumipat na kami ng tindahan.
Ito balloons. Ito ay balloons. May balloons.
So, ayun guys, yun lang po. Life update lang po.
May tutari balloons.
Salamat nga po pala sa 10 subscriber namin.
May tutari balloons.
Thank you. Sabi mo thank you. Sabi mo na thank you.
Tutari balloons.
Sabi mo muna thank you. Thank you sa 10 subscriber mo.
Thank you. Tutari balloons.
Ay, makulit siya. Gusto niya balloons. Gusto niya balloons. Ubusin niya naman yung tinda namin. Bagong tindahan, bagong ubos ng tinda na naman. Ayun lang guys. Bye!
Okay.